Hello everyone, my name is Loi D at welcome po ulit sa video ko. So today, ang atin pong i-discuss ay tungkol sa refund ng juminse or yung tinatawag na jibangse. So nakikita ninyo dito sa screen ko, meron kayong nakikitang sulat. Ito po ay matatanggap ninyo galing sa municipality or di kaya sa Jumin Center kung saang lugar kayo naninirahan. If ever na kayo ay may marirefund, ito po ay ipapadala sa inyo. So, ang makikita ninyo dyan ay jibangse 환급 안내문. Ibig sabihin, information po iyan na kayo ay makakakuha ng refund. At sa baba po niyan, makikita ninyo mayroong amount kung magkano ang marirefund ninyo. So, ang question, papaano i-claim ang refund na iyan ng ating juminse or ng jibangse? Makikita nyo dito may nakasulat na Sinchong Pangbop. So nakalagay dyan ang instruction kung papaano ninyo i-claim. Mayroong apat na paraan para i-claim ang refund na iyan. Ang una, via phone call, tatawag kayo doon sa Jumin Center or sa Haengjungbokji Center na nakasulat sa papel na ipapadala sa inyo. Kagaya dito, ang nakalagay dito ay Mengdongmyeon Haengjungbokji Center. So, dyan siya tatawag para i-process ang kanyang refund. Ang pangalawa na paraan ay ang Munja Sinchong. Ibig sabihin, magsisinchong kayo via text message. Nakikita ninyo may number na nakasulat. Iyan ay ite-text ninyo ng information na hinihingi sa inyo. At yung number 3 ay via online, yung WeTax na website. At ang pang-apat ay KakaoTalk Sinchong. Ibig sabihin, via Kakao, doon kayo magre-register para makuha ang inyong refund. Ngayon, sa apat na paraan na nabanggit ko, ang pinakamadali na paraan ay ang pangalawa o yung number 2 kasi iyan ay Munja Sinchong. Ibig sabihin, magte-text ka lang sa number na ibinigay nila ng mga information na hinihingi ninyo. Kagaya ng ang nakalagay dyan ay Napse Chamyong. Ibig sabihin, yung pangalan ng nagbabayad ng tax. Kung ano yung pangalan na nakalagay dyan sa papel na yan, iyon din po ang ilalagay ninyo para sigurado na hindi kayo magkakamali. Pagkatapos, Sengnyon Woril, yung inyong birthday, halimbawa, 1998, January 20.
Yun ang ilalagay nyo, 1998, 01, 20. Pagkatapos, unengmyong, ibig sabihin, yung pangalan ng inyong bangko. Make sure na ilagay nyo siya sa Korean at huwag English. Mas accurate kapag itinype nyo siya ng Korean. At pagkatapos, ang inyong bank account. And then, i-text nyo po siya sa number na naandyan, yung ibinigay nilang number. Pagkatapos, magbibigay sila sa inyo ng confirmation na na-receive na nila ang inyong registration na kayo ay nag-a-apply ng pagkuha ng dapat ay refund ninyo. So, ganun lang po siya madali. Sana ay natulungan ko kayo. Again, this is Loi D. Thank you for watching. See you po sa susunod kong video. Bye-bye!